Mas mabilis na biyahe ang inaasahan ng mga motorista sa muling pagbubukas ng Lagusnilad Underpass sa Maynila. Kasunod yan ang mahigit 6 na buwang pagsasaayos ng daan.
Gaano po ba ka-traffic ng mga nakaraang buwan na sarado to?
Aabot po na isang oras. Matindi talaga kahit hindi kuwan dyan, traffic. Kasi dyan yung mga jeep pick up. Diyan kami lahat dadaan. Iikot pa ko hanggang doon sa Luneta, Roxas. Ngayon hindi na.
Ay, malaking bagay po itong pagbubukas ng Lagusnilad. Malaking biyahe nawawala sa amin pag sobrang traffic. Medyo makakapasko tayo ng maganda.
Timing nga raw sabi ni Manila Mayor Honey Lacuna ang pagbubukas ng underpass sa inaasahang pagbigat ng trapiko ngayong holiday season.
Alam naman po ninyo, pagdating ng Pasko, dinadayo pong Maynila. Ito po ay isang major thoroughfare, papunta po ng Divisoria, ng Recto. Kaya malaki pong kaluwagan ito.
Bukod sa sementado at mas matibay na ang daraanan, tinaasan na rin daw ang kalsada. Bago at mas malaki na rin ang drainage system at inayos na rin ang mga pump na ginagamit para hindi maipon ang tubig at magbaha.
Inaasahan po natin na hindi na sila makakakita ng mga lubak-lubak pagdaan nila kapag tuwing umuulan po. Pangalawa po, inaasahan po natin na hindi na rin po magbabaha.
May nakuha kaming 100 million na additional para sa phase 2 ng pumping station natin. Kasi importante yung pumps, mailabas yung tubig.
Naglagay na rin ng solar studs at mga dagdag na ilaw para sa mga dadaang sasakyan sa gabi. Ginhawa rin daw sa mga commuter ang pagbubukas ng underpass.
Okay po kasi yung school ko, pagkapasok po dyan, pag-angat, dyan po agad ako bababa. Unlike nung dati umiikot pa po sa National Museum, medyo hassle.
Bukas sa publiko ang Lagusnilad Underpass 24/7. Currie Cator, CNN Philippines.